Nobody, nobody but you. Oh, iba naman, iba. Kempot. Hmm? Ano pa? Yung iba naman. Sumak. Ano ba yan? Sumakit ang ulo ko. Sumakit ang bewang ko. Sex bomb, sex bomb. Ispagetin pababa. Pababa ng Pababa.

Bala ka, si Julian na lang pipicturan ko. O, oh, dance na, dance. <laughs> Galing mag-dance. Sabi A mo, bit. hi. I'm dancing, dancing. Dali, dance. A beautiful eyes daw, beautiful eyes. Oh, pogi. <laughs> ah, post naman, post. Post doon, post. Dali, post.